Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan.
Medyo bumaba na siya. Kaso lagpas tao pa din eh. Ayun, okay pa paano umupa na yung tubig. Kaso kasi yung basura, kaya hirap umano yung tubig eh.
Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay nawalang
Wala nga eh. Sino magsusundo?
de numero ang galaw ng tao.
Oh, grabe. Sobrang kalat.
Bawat gawin ay may presyo.
Grabing basura to.
O narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan.
Hindi rin tayo makapaglinis kasi gab- gabi na eh. Walang kuryente. Grabe na.
Gawin ay may presyo.
Grabing basura to.
O narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan.
Hindi rin tayo makapaglinis kasi gab- gabi na eh. Walang kuryente. Grabe na.